So ayan guys, um, tapos na pala naglagay ng ring dito sa aming uh, relocation site dito sa Barangay Catagnos, no, relocation site.
Sana horse. Dili, kabayo. Kabayo. Oh. Kusog pa na madaga, mamakig.
Di ba?
Oh, matumba ra biya ko.
Hmm.
Natumba biya ko sa hinang, no. Oh, unja ako kay natumba si Papa.
Wow. Taray.
Baka na. Baka na. Baka Wala.
Ha?
Wala.
Wala pa.
Uwan na gamay oh.
Hindi nga yan. Okay lang yan. White!
Na, ayan na papa pagkagi na.
Gabag ng iruan eh. <laughs> Badlungon man ako iro guys eh. White! Why, why? Dali iri! Maigo ka diha.
White! White! White!
Why, dali iri!
White! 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 White!
Dali iri.
Si Tila pag sa nina, Juinong!
Hmm, hala. Oh my God. White, dali iri!
Loy, apo na.
So yan guys, uh, dito muna kami kasama ko ang mga bata kasi manood kami ng kuan, uh, basketball.
Apo na papong. Bata ka! Pagbabalang vlog! Hello?
Anyway, bago lang ito nagawa guys ang ano, basketball ring.
Ma? Oh, tawag ko.
Kaya sobrang natutuwa sila.
Ko to.
Meron na silang uh, mapaglibangan everyday, no?
Apit na nagabi eh. Bilisan mo tayo!
So uh, sana puhon ay magkaroon na rin siya ng atop gym na siya, no?
Dali tayo. Dapat pagdali.
Para bongga, para mas magiging happy, mas tuloy-tuloy ang kasiyahan ng lahat.
Iya. Iya. Eh.
O, di ba?
Na, arami, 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 tanawa na, nalagi si Papa dito dito.
White, dali iri. Mm.
Oh, si, si Papa no. Nungawan ako niya, dili mapagduwato no.
White, dali iri.
Maligsan pa.
O, di ba?
Pasko, ko, Pasko na na naman.
Sobrang nag-enjoy sila guys, no? White, dali iri. Ay, ay, mo magipugos. Good for two.
One, two, three, go! One, two, three, go! One, two, three, go!
Ninong!
One, two, three, go! Ay, yan lang, tumba ka. Tumba dahil mo, da. Parang kang kano sa horse.
Arami! Mahuga.
Kabayo.
Dali iri kay mahuga diha.
Wala siya. Horse, kabayo. Dili, horse ko na dyan na.
Dali iri.
Oh.
Oh, horse, kabayo.
Kabayo na horse. Horse na kabayo. Yun na ka horse. Kabayo.
Dali iri kay maigo ka diha.
Hoy, horse man na. Horse ng kabayo.
Oh my God.
Tanawa, good yan na. Horse. Horse na.